Hello mga paps. Uh, magpapalit sana kami ngayon ng stator. Kasi kala namin sira yung stator. Paano ibaliktad doon? <laughs> Ay, baliktad. Ito kasi mga paps, um, akala namin sira yung stator dahil nung tinester ko, walang continuity yung dalawang yellow wire. Kaya akala namin sira yung stator. Pero pagbukas namin, um, mabuti, tinester ko muna dito. Napansin kong ano, may problema pala. So ito mga paps, usually nangyayari ito sa mga kapag hindi na original ang stator nyo, kapag replacement na lang. Nangyayari ito kapag nagpapa-welding kayo. So kapag nagpa-welding kayo mga paps, um, tatanggalin nyo itong socket ng stator dito para hindi siya ginagapang ng ground. Mabuti kung kapag nagpa-welding kayo ay malapit yung ground ng welding sa ispatan na ano na ano parte yung we-weldingin. Kapag malayo kasi, um, yung mga electronic parts ng motor ay ginagapang ng ground niya. So para safe, um, kapag nagpa-welding kayo, tatanggalin niyo yung socket ng stator. Then yung spark plug, yung connection doon, yung spark plug cap, tanggalin nyo. Yung fuse, tatanggalin nyo din. Um, kung madaling i-access yung C D I, mas mainam na tanggalin nyo din. Pero kung wala, okay na yung tinanggalin nyo yung battery. Positive ng battery or etong fuse at saka yung ano, um, sa C D, sa spark plug, tanggalin nyo din. Then eto, huwag nyo kakalimutan, lalo kapag hindi na original ang inyong stator kasi bumibitaw itong pagkakahinang dito. Ayan, bumitaw siya mga paps. So mabuti pwede itong i-repair. So i-re-repair ko na lang para makatipid yung may-ari. Kasi ayan o, oh, batang-bata ang may-ari. <laughs>